Good morning, good morning. Nandito kami ngayon sa kamatisan. Ayan, ang dami ng...
Merienda time na. Sila ay
Ayan guys, tingnan niyo yung kamatis dito. Ayan. Ang dami ng mga kamatis dito sa... Ito ay farm ng mga kamatis. Ayan, ang iba is mayroong rice naman. Ayan. Ang daming bunga. Ayan. Ayan, tingnan niyo yung kamatis. Ayun, nagtatali sila para hindi mahulog yung, kailangan talian siya para mag, ano, yung kanyang bunga kasi pag dumami, ayan, ang dami-dami. Ayan. Ayan, kita nyo yan. Ang daming bunga. Tsaka yun ang palay dito sa amin. At saka yung farm rice. At saka mayroon ditong kamatis farm, tomato ang tawag. Ayan, ang dami-daming tomato. At saka dito yung farm rice dito. Ang dami dito sa amin. Ito ay basakan ang tawag sa Ilonggo. At saka dito naman, yan, dami-dami yan. Tingnan nyo guys. Dito yung farm talaga dito sa amin is puro palay. And then, pagtapos ng harvest ng palay, pag wala pa totally siyang tubig is nagtatanim ng tomato or kamatis ang tawag sa amin. Tingnan yung lugar na to dito is malapad. Ayan, nagtatali yan sila ni kuya at saka ni ate ng tawag nito, kamatis para hindi malaglag yung mga bunga. Hindi mag-ano sa lupa kasi mabigat na pag mayroong maraming bunga. Ayan. Tingnan nyo. Tingnan. Iikot ko kayo dito sa kamatisan. Kasi ang dami-dami ng bunga. Ayan. Kita nyo yan. O, puro kamatis yan guys hanggang doon. Ayan. Kita nyo palibot. Ayan. May mga ano yan diyan. Pagpakita ko sa inyo. Ayan. O, mayroon na laglag nga oh. Ayan. At saka mayroon na siyang pula dito. Ayan. Ayan. Yung kamatis na ito. Yan, nakikita nyo ba guys? Oh, ang ganda ng kamatis. Oh. Ang sarap ng ano. Yan, tingnan mo, ito ay mas maganda. Ayan. Yan. Yan ang kamatis. Ayan. Tingnan nyo, ito yung farm na, ayan, mga may maliliit. Ito yung mga maliit na lalaglag. Yung parang nabuti na nga to kasi parang ano ng tubig. Ayan, nag, ano siya, oh. Namatay yung isang puno. Ayan. O, diba? Yan. Yung ating kamatis. O, tinor ko na kayo sa kamatisan. Ang dami-dami yan palibot yan. Kasi doon sa dulo is palay na yan. Ayan. Palay. Ayan, kita niyo yan. O, diba? At saka may papakita ko sa inyo guys. Ayan, may nakita ako. Ayan o, nakita niyo yan. Ang ano tawag sa inyo dyan. Ayan. Yan, bibi ang tawag to sa amin. Ayan ang bibi.
Yan, baby, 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 baby. Ayan ang baby dito. Yan. Baby tawag yan, ayan. Yan ang baby. Ayan sila. O, di ba? At saka ito yung mga puno. At saka diyan ay irrigation ang tawag dyan. Ayan, irrigation. O, di ba? Irrigation. Yan ang irrigation dito. At saka mayroon ng, ayan, harvester. Ayan ang tawag dito is, yun, nakita yun ang ano dito ng, ano, ng palay. Nag-harvester. At saka tingnan niyo, o, di ba? Ang lapad ng ano dito, kamatisan. At saka yun ang, yun, marami na din na namumula yung nagpula-pula-pula na yung mga kamatis. Ayun, guys. O, nakikita nyo yan? O, nakita nyo na yung palibot dito sa amin. Ayun, may gumagawang bahay doon. O, tingnan nyo, ang ganda ng bibi. Ayan. Is bibi. Ewan ko anong tawag dito sa inyo is, yun is duck. Duck, iba yung duck na isa, yung pato is duck. Ayan. Ang ganda ng ano natin ngayong araw. Kasi maganda yung araw at hindi masamang panahon ngayon. The sunset is good. Oo, di ba? Yan, babalik tayo sa pwesto natin. Pupunta natin yung sila ni Kuya kung marami na sila tinatalian. Pero for now is dami naman sila tinatalian kasi dumating ako dito is nag-umpisa sila na. Ayan. Tingnan natin yung daan. Ito ay kanal-kanal niya para dito ay anan ng tubig. Kailangan matubigan din yung kamatis para sila ay mabubuhay. Ayan. Ayan, kita niyo yan. Oh. Yung iba nga umaano sila, yung parang nalalanta yung dahon. Buti nga daw to is nabalik-balik na yung ano kasi nalagyan ng tubig kasi minsan na ano ng aratay ng ano siya, guys. Ayan. Andun na sila ni Kuya. Ay, may tubig yan siya dyan, oh. Na, ayan. Kaya lagyan ng tubig yung ating kamatis. At saka, ayan, ang puno ng niyog. Ito sila ni Kuya, ayun. Naglalagay sila ng tali ng kamatis. Ayan. Kasi pag nagbunga, ara yung pinsan ko. Ayan. <laughs> Arang pinsan ko nga gwapa, oh. <laughs> Ayan. Kung nami, oh, ang taba siya pag ano sa mali, maano ko. Parang di masyado init.
Lagko siya.
Lagko siya, oh.
Eh.
O, di ba? Gahod ning manok ni.
Bulati ko sa lubot ko, ikaw to.
Ay, guys. Yan, nakita nyo ng farm. At saka yun ang palay dito. Ayan. Palay. Ayan siya, guys. At saka yun lang, guys. Hanggang dito pinakita ko na sa inyo yung likod ng bahay namin. Ayan. Nakita niyo yung kamatis and rice. Yun lang, and thank you for watching. Follow for more.